Hindi bababa sa isang daang tatlumpu mula sa isang daang walumput pito na mga estudyante ang isinugod sa Baybay Hospital matapos makaranas ng pagsusuka, pananakit ng tiyan at diarrhea habang nasa kalagitnaan ng kanilang educational tour sa Palompon, Leyte. Ang nasabing mga estudyante at faculty members ay binubuo ng Bachelor of Science in Tourism Management at Bachelor of Science in Hospitality Management mula sa Manuel S. Enverga University Foundation ng Lucena City, Quezon Province. Ayon kay Doctor Norberto Oja, City Health Officer ng Baybay City, Leyte, agad nilang pinaunlakan ang mga ito upang mabigyan ng agarang atensyong medikal. Dagdag pa ni Oja, nakatakdang ma-discharge ngayong araw ang ninety-nine na mga mag-aaral na nakaranas ng umano'y food poisoning. Pinaniniwalaan naman na ang food poisoning ay sanhi ng pagkaing dagat na kanilang kinain mula sa isang catering services sa Palompon, Leyte. Binigyang diin pa ng opisyal na walang kaugnayan ang barbecue na kinain ng mga ito sa Baybay City Boulevard sa kadahilan ng may ilang mga individual na kumain ng parehong pagkain na hindi naman nakaranas ng sintomas ng food poisoning. Matapos maiulat ang insidente, nagpalabas naman ng Executive Order Number sixty-one ang L G U Palompon na magsagawa ng investigasyon sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa Municipal Health Office, Business Permits and Licensing Office, Municipal Council for Culture, Arts and Tourism at Municipal Environment and Ecotourism Office. Sa ngayon ay nagpapatuloy naman ang investigasyon upang matukoy ang sanhi ng insidente.
one twenty-five to one thirty. Meron din ano, um, talagang nahirapan paghinga, siguro dehydrated na kasi mas malala pag yung sige kang suka ng suka. Merong nagsabi, according to our surveillance, na merong tatlo from Tacloban uh, to from Palompon to Baybay, meron nang nag uh, sasakit ng tiyan. Going into sa uh, hotel, merong ilan-ilan na hindi na pumunta doon sa uh, um, ano, resort, ano yung boardwalk na mm. kainan, eh, meron na silang feeling na iba. And then, uh, one observation, after sa pagpunta nila sa City Hall ng Baybay, nag-side trip sila uh, sa pasalubong center namin sa Baybay. At pag-report sa mga midwives and nurses namin kanina, uh, merong i-discharge mga ninety-nine.
Pag-ugnayan ng Bombo Radyo Tacloban kay Doctor Norberto Oja, City Health Officer ng Baybay City, Leyte. At iyan ang ulat mula dito sa himpilan ng Bombo Radyo Tacloban. Ito si Bombo Ninya Magpili and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!